Ka na naman. Sika na naman dyan. Dito na naman tayo. Sika na naman tayo dyan. Doon sa ano?
20 lang, te, 20 lang.
Ah, may ano, baha.
Alamin natin nyo.
Baha. Baha airs. Kahapon pa to.
Wala na tayong madaanan ah.
Eh kasi nandyan na kasi umano. Oo. Eh meron naman dito.
Pili na. Ha, magkano dyan?
Di dito lang naman talaga ang pinaka ano. Mm. Aray.
Ate, dito sa kabila, ate.
Dadaan ka ba?
Dadaan ako, ate.
O gumitna ka lang. Ayan, may tulay, may tulay, may tulay ate.
Dalakan lawit pawaway. Buwan na liwat.
Ay nako, mga paputok na ito. Mga paputok na. Hirap na. Dapat kasi yung ano, hindi doble-doble. Doble kasi. Hmm. Iba na ang arrangement. Lalong gumitna. Carrots. Hindi maganda yung ano. Yung makinis, imported yan.
64 ate.
Carrots.
700.
Ah, gulay, gulay!
Gulay, gulay.
Ang gulay po, mga gulay po. Bili, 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 bili! Bili, bili!
Carrots, bell pepper.
SP. Happy New Year, te.
Happy New Year! Hindi ko pa nga naluto yung akin. Bell pepper lang amits. Shout out kay ka Apple. Sa gulayan ni Apple. Bumili kayo dito kay Apple.
Nga, taga ano eh, Germany. Germany, Cebu. Chocolate lang pala eh.
140 lahat.
Pwede ba chocolate palit?
Yung luya ka, ate.
Pwede tsak- chocolate tapos bell pepper palit.
Kuya, pasuyo ka ng isang malaki lang. Isang, isang tamang malaki lang. Ay, hindi. Ito lang yan.
Mag magkuha ako ng chocolate tapos palit ng bell pepper or kamatis.
Eh, pwede pasuyo po ng luya.
Dahil mahal ang kamatis eh.
Kaya.
Imported na rin ang kamatis. Ang laki.
Ay, sobrang laki na ito. Eh. Ito lang yung malaki na ito.
Bell pepper.
Yung malaki lang yung mapapakita rin.
Oh, wala na.